Good morning, good morning, good morning, good evening. Alright, kaibigan. Hopefully nasa magandang kalagayan ka. It's just another beautiful day to be grateful. Alright, kaibigan. Nakatakbo tayo ng 30 minutes. Nasa Kalsada University tayo ngayon, kaibigan. Wala tayo sa Car University. Okay, so walking din 30 minutes pa uwi. Balik tayo kasi wala na tayo, matagal na tayong hindi nakatakbo, naka-exercise. So, nasa mga 1 hour yung exercise natin, kaibigan. So, alright eh. So, ikaw din, busy ka dyan, nasa abroad ka, nasa Pilipinas, busy sa trabaho, pamilya, huwag kalimutang mag-ehersisyo, kaibigan. Okay? So, ito yung simula ng ano din, kaibigan. Dapat mentally, physically healthy tayo. Alright eh, mana sa commercial. Okay, so, i-share ko lang tong nabasa ko na rare audiobook, kaibigan. It's too good na hindi natin i-share, okay? So, practice gratitude. <laughs> Wow! Kasi may mga learning tayo, kaibigan, outside sa schools natin, kaibigan. Malalearn lang natin sa Car University at sa Kalsada University, kaibigan. Itong nga ganito. Okay. Practice gratitude. Bakit nga ba daw napaka-importante itong gratitude, kaibigan? Ano itong gratitude? Kung tayo ay grateful, kaibigan, tayo ay mapasalamatin sa lahat ng bagay, kahit walang-wala ka ngayon, pero grateful ka pa rin, kaibigan. Yun daw yung simula ng pagbabago, okay? I-reward lang yung brain mo, kaibigan. For example, yung ikaw nasa sitwasyon ka ngayon, kaibigan, na hindi mo gusto, okay? But try to practice this, kaibigan. Ito yung rare audiobook, okay? Hindi ko to suggestion, hindi ko to sinusulat, but this principle, sabi doon is, it would work kahit anong years pa yan, kaibigan. But I 100% believe this will work, kaibigan. Kasi tayo ay low of energy tayo, kaibigan. Kahit hangin, kahit yung pera, energy yan, kaibigan. Kahit yung aso, kung ikaw galit sa aso, alam niya ng aso na galit ka, kaibigan. So, it's law of energy. Okay, so, ang explanation daw dito, bakit mag-practice tayo ng gratitude, especially sa umaga, kaibigan, before anything else, at saka before tayo matulog. Kasi ganito daw yun, kaibigan. Nagkukonect tayo sa universe na we are ready to receive the blessings from the universe, kaibigan. Kasi grateful tayo. Kasi kahit walang-wala ka ngayon, kaibigan, okay? Napakaraming bagay na maliliit na bagay na pwede natin ika-grateful sa buhay natin. For example, buhay. Paggising mo, mayroon kang mata, mayroon kang kamay, mayroon kang paa, humihinga ka, kaibigan, healthy ka, kaibigan. Andyan yung loved ones mo, kaibigan. Okay? May trabaho ka o it could be wala kang trabaho pero kumpleto ka, kaibigan, buhay ka. Kasi hindi lahat ng tao, it's the reality na We are temporary, kaibigan. People die. Okay? So, kung tayo ay buhay, that's a lot of things to be grateful na, kaibigan. Okay? So, ito na yung explanation doon. Okay, so, kung tayo ay nag-start ng gratitude, yung abundance sa universe, kaibigan, is parang daw yung river na napakalakas yung alon. Yun yung abundance. Kasi yung mindset kasi natin, kung wala tayo sa frequency na yan, kaibigan, hindi natin alam paano mag-tap sa abundance na yan. Pero kung mag-start tayo ng gratitude, <clears throat> parang inano na natin, ina-align yung frequency natin to universe na pwede tayong mag-tap sa flow of abundance, kaibigan. Wow! Dito lang yan matutunan sa Kalsada University, kaibigan. Alright, so ganun yun, kaibigan. So, try to start the day with a grateful heart daw, kaibigan. Kasi yun daw yung subconscious mind natin, kaibigan. Okay? Whatever we feel daw, yun yung i-instruct ng subconscious mind natin. Magbigay yun ng idea, magbigay yun ng something para magiging totoo yung ini-imagine mo. Okay? So kasi kung nag-feel grateful ka, so meaning, that means, kaibigan, abundant, abundant, abundant ka, kaibigan. Mayroon kang abundance kasi grateful ka. So meaning, ang taong grateful, kaibigan, mas marami siyang, mayroon siyang abundance. Okay? So that's why if we feel lack, lack, kaibigan, is yung wala, walang wala, kaibigan. Yung subconscious mind daw natin, kaibigan, is maniwala na ikaw ay lack, wala ka, walang wala ka, at saka yung mga idea na ipuproduce sa'yo, na ibibigay sa'yo is all about lack kasi yun yung palagi mo na manifest mo. Okay? So, i-rewire yung brain natin, kaibigan, instead of thinking about lack, yung wala, we will think about abundance and we start to be grateful. We'll have a gratitude, kaibigan. Kasi <clears throat> it's a basic basic lang yun, kaibigan. Kung ikaw ay gratitude, grateful, meaning marami kang abundant ka, kaibigan. So, kung ikaw ay abundant, maniwala yung subconscious mind mo daw na ikaw ay abundant at saka magsasuggestion, paano nga ba magiging abundant? Okay, so paano yung makukuha mo yung abundance sa universe? So, ganun daw yun, kaibigan. Wow! Alright, kaibigan. Hopefully may natutunan tayo ngayon sa araw na ito about starting practicing gratitude, kaibigan. Kasi ito yung mga goal natin, kaibigan, is na wala namang, kung walang nagbabago sa iyo, I think you need to rewire your brain, kaibigan. Kasi if we want to change, we need to change, kaibigan. May kasabihan, di ko alam sino ba yun, si Marcus Aurelius ba yun, kaibigan, na you will become what you think.
All day long. Okay? Kung ano yung palaging iniisip mo, kaibigan, ano yung pinapaniwala mo sa sarili mo kung ano ka, kaibigan, you will become that person, kaibigan. If you think abundance, if you think gratitude, you will become an abundant person. If you think lack, lack is, kaibigan, is wala, walang wala, kaibigan, you will become that person, so, kaibigan. Alright, hopefully, nasa magandang kalagayan ka and I wish you well, kaibigan. Success, all the riches in the world, sa'yo na yan. Boom! Shakala nagkalakala. See you next time. Babu!